So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang mag-share at magbahagi ulit sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, sa mga matatagal na ditong subscribers ko at matagal nang nakakapanood ng aking mga videos, ano pang hinihintay niyo mga kamamay kung sa tingin ninyo nakakatulong ang aking mga video ginagawa, ang aking mga love advice na ibinibigay dito, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated and maging una sa lahat ng aking mga i-upload. And syempre, para dun sa mga baguhan pa lamang na makakapanood ng aking video ito, sana po makatulong ang aking mga video ginagawa sa inyo. Mangyari na balikan nyo sana yung mga videos na ginawa ko noon. So ngayong gabi mga kamamay, so isa na namang magandang tips ang aking i-share sa inyo. So magiging topic natin ngayon mga kamamay is kung papaano ka ba mas mamahalin pa ng isang lalaki. So napakarami nating mga subscribers ang nagtatanong tungkol sa ganitong klase ng topic. So yun nga ang ating bibigyan ng pansin at pagtutuunan ngayong gabing ito. So kung paano ka nga ba mas mamahalin ng lalaki, ito ang aking mga tips at sana makatulong ito. Sana tapusin nyo hanggang dulo kasi napakalaki na po pwede nitong maitulong upang mas mahalin pa kayo ng isang lalaki o para mas mahalin pa kayo ng inyong mga partner, ng inyong mga jowa o ng isang lalaki. So huwag natin masyadong patagalin pa mga kamamay. So number one tips. Ito yung dapat mong gawin upang mas mahalin ka. So kailangan magpasakop ka sa lalaki. So kailangan magpasakop ka. Paano ba yung sinasabing pagsakop? So sundin mo lahat ng kagustuhan ng iyong partner, ng iyong jowa, ng iyong minamahal. Sundin mo, paboran mo, okay? Kung sa tingin mo tama ang kanyang sinasabi, paboran mo. Huwag mo laging sasalungatin. Kasi sa isang relasyon, lalaki yung leader. Sa isang relasyon, lalaki dapat ang namumuno. Hindi po pwedeng babae. Okay? Kailangan lalaki yung maging leader sapagkat siya ang magli-lead ng inyong relasyon. Siya yung mangunguna sa inyong pag-iibigan. Kaya kung ako sa iyo, girl, para mas mahalin ka ng isang lalaki, ipakita mo na suportado mo siya sa lahat ng kanyang kagustuhan, sa lahat ng kanyang pangarap, sa lahat ng kanyang plano. Ipakita mo sa kanya na nandiyan ka palagi para sa kanya. Okay? Pero tatandaan nyo, hindi sa lahat ng pagkakataon. Kasi Ang isang lalaki minsan, hindi na siya nakakapag-isip ng maayos. Kung sa tingin nyo hindi na tama yung kanyang pinaplano, kung sa tingin nyo hindi na maganda ang kanyang binabalak, so it's time para pagsabihan ninyo. Pero most of the time mga kamamay, sila ay dapat nyong pinapaboran. Most of the time, kailangan nagpapasakop kayo sa isang lalaki sapagkat siya dapat yung namumuno ng inyong relasyon. So napakalaking bagay para mas mahalin ka ng isang lalaki kung siya ay iyong susuportahan. So yun yung number one tips ko, kailangan magpasakop kayo sa isang lalaki. So number two, kailangan dapat magaling kang humawak ng pera. Okay? So most of the time, ito yung pinag-aawayan ng isang pamilya. Most of the time, ito yung pinagtatalunan ng isang magkarelasyon pagdating sa pera. Kasi alam naman natin na ang pera is ginagamit sa kahit saan. Okay? Pumunta ka sa isang lugar, kailangan mo ng pera. Magugutom ka, kailangan mo ng pera. Okay? So sa lahat ng bagay, involved ang pera. So sa isang relasyon, para mas mahalin ka ng lalaki, kailangan magaling ka humawak ng pera. Especially kung kayo is may mga anak na. Especially kung meron ng marami ng kagastusan sa pamilya, kailangan magaling ka humawak ng pera. Hindi po pwede sa isang relasyon, nagkakababae ka, ikaw yung bulagsak pagdating sa paghawak ng pera. Nagkakababae ka pero ang dami mong ginagastos. Diba? Nagkakababae ka, dapat alam mo yung mga kagastusan sa pamilya. Tuition fees, baon ng mga bata, pangulam, okay, pagkain, kailangan nababudget mo lahat ng yan. Bilang isang babae, ikaw dapat yung in charge pagdating sa pagbabudget, di ba? Hindi po pwedeng pagdating sa pagbabudget, ikaw pa yung nangungunang-unang umubos ng pera, di ba? Alam naman natin na ang lalaki ang nagpapasok ng budget, ang lalaki ang nagpapasok ng pera sa pamilya. At sana ikaw, bilang isang babae, ikaw yung mag-budget nung ipapasok na pera ng isang lalaki. Para sa ganon, pag nakita ng lalaki na maayos kang humawak ng pera na salapi, okay, mas mahalin ka pa neto. Okay? So, yun yung number 2 tips ko sa inyo. Kailangan magaling kang humawak ng pera. So, number 3, huwag kang feeling boss. Okay? Ito, kagaya ng sinabi ko nung una, kailangan lalaki ang maging leader ng isang relasyon. Hindi po pwedeng ikaw. Hindi po pwedeng ikaw yung nagmamando. Hindi po pwedeng ikaw yung nagtuturo. Hindi po pwedeng ikaw yung nag-uutos. Okay? So, tanggapin mo yung katotohanan na dapat lalaki yung nagli-lead ng relasyon. At ikaw, dapat ikaw nakasuporta lamang sa kanya. So, wag feeling boss. Hindi porke na hindi ka nasunod, yung utos mo hindi nasunod, ikaw yung magtatampo. Hindi ganon. Okay? So, kailangan mong i-accept yung katotohanan Na dapat ikaw yung sumusunod sa lalaki kapag tama at maayos yung kanyang sinasabi. So kapag ka nakita ng isang lalaki na nandiyan ka para sa kanya, na handa mo siyang suportahan, so igagalang ka niya, mas mamahalin ka pa ng isang lalaki. Okay? So next, dapat na-challenge ang lalaki sa iyo. Okay? So bilang isang lalaki, mas gusto namin yung na-challenge kami pagdating sa relasyon. For example, hindi pa tayo magjowa. Make sure na i-challenge niyo yung lalaki. Huwag niyo kaagad sagutin, okay? Huwag niyo kaagad pakitaan na sobrang mahal niyo yung isang lalaki. Kasi kapag ganyan, bababa ang inyong value. Okay? Hindi sila matcha-challenge. So huwag niyo munang ipakita na mahal niyo kaagad sila. Okay? Magpakipot muna kayo. Magpa-challenge muna kayo. I-challenge niyo muna siya. Pahirapan niyo muna siya. Padaanin niyo muna ang isang lalaki sa butas ng karayom bago niyo sila sagutin. Okay? So gusto namin na na-challenge kami. Kasi para yung result, in case na makuha namin, so worth it. Hindi yung konting ligaw lang, konting chat lang, sinagot nyo na kagad kami. Okay? Huwag ganon. Kailangan magpakipot kayo. Kasi ang totoong nagmamahal, handa siyang sumabak sa hirap. Okay? Sa sakripisyo para lang makuha kayo. Pero kung sa tingin ninyo, ang isang lalaki nanligaw sa inyo, wala pang isang linggo, sinagot nyo na kaagad, nasaan yung challenge doon? Okay, nasaan yung pagsubok doon? Di ba? Ang isang bagay kapag ka madaling nakuha, madali ding nawawala. Kaya kung ako sa inyo, medyo i-challenge nyo ang isang lalaki. So next, huwag ipakitang sobrang mahal mo ang isang lalaki. Kasi dito kapag ka masyado mong ipinapakita, masyado mong i-visualize yung damdamin mo sa isang lalaki, the more mas bababa ang halaga mo dito. Kasi alam niya na kahit anong mangyari, nandiyan ka lang para sa kanya. Na kahit anong mangyari, hindi mo siya iiwanan. Kaya yung iba nang bababae. Kaya yung iba naghahanap ng iba. Kasi pinapakita niyo kung gaano niyo sila kamahal. Lalong-lalo na kung sinasabi niyo na hindi niyo kayang mawala. Okay? Yung inyong mga jowa. Na hindi iikot ang mundo ninyo kapag ka nawala sila. Nako, mga girls, huwag niyong gagawin yan. Kasi pinapalaki niyo lang ang ulo ng inyong mga jowa, ng inyong mga partner. Kasi sinasabi niyo yan eh. Lalong bumababa ang value. Lalong nawawala ang halaga ninyo sa isang lalaki kapag kaganyan. Huwag mong ipakita na sobrang mahal mo sila. Para sa ganoon, nandun pa rin yung doubt o yung takot nila na baka sa ibang araw, na baka pagising nila, okay, iwanan nyo sila. So, yun yung sinasabi ko sa inyo. Ipakita nyo. Dapat matakot din sila na anytime pwede kayong mawala. Na sabihin nyo sa kanila na hindi unlimited ang inyong pagmamahal kapag sinaktan nyo sila. So, huwag nyo ipapakita na sobrang mahal nyo sila. Para balance lang ang lahat, para okay lang ang lahat, para matakot din sila na iwanan nyo sila. 'Di ba?
Para matakot din sila na baka maghanap kayo ng iba in case na magloko sila. Kaya para mas mahalin kayo ng isang lalaki, wag na wag nyo ipapakita na sobrang mahal nyo sila, yung tipong hindi nyo kayang mabuhay nang wala sila. Okay? So next, dapat mag-self-improve ka. Ito, lagi ko sinasabi sa inyo, dapat mag-self-improve ka, dapat mag-self-improve ka. Okay, self-improve palagi. Huwag niyong kakalimutan yan. Para mas mahalin ka pa ng isang lalaki, huwag kayong mag-stay sa comfort zone ninyo. Yung comfort zone ninyo na sinabi ng isang lalaki na kahit anong itsura nyo, mahal pa rin kayo. Well, huwag kayong maniniwala. May mga mata ang mga yan, mga visual creature ang mga yan. Anytime pag nakakita siya ng maganda, lilingunin at lilingunin ka agad. Kaya bilang isang misis, bilang isang partner, bilang isang GF, bilang isang jowa, ayusin niyo ang sarili ninyo. Huwag kayong titigil na magpaganda, huwag kayong titigil na improve ang inyong sarili kasi anytime, pwede yung may makitang iba. Pwede yung may makita ng mas maganda sa inyo. Oo, nandun pa rin yung pagmamahal. Pero syempre, kaya niyo bang makita ang isang lalaki na tinititigan ng isang magandang babae? Diba? Bilang isang babae, ayaw niyo yung ganon. Kaya kung ako sa inyo, panatilihin niyo ang magandang itsura, panatilihin niyo ang magandang personalities ninyo, panatilihin ninyo ang magandang aroma ninyo, para ang inyong jowa hindi na tumingin sa iba. Diba? Kaya kung ako sa inyo, improve every day. Okay, improve yourself daily. Okay, para wala na siyang dahilan pa para tumingin sa iba. Alright? So yun lang mga kamamay, sana kahit paano nabigyan ko kayo ng ilang mga tips upang mas mahalin pa kayo ng inyong mga partners, ng inyong mga jowa, ng inyong mga asawa. Baka kasi mamaya yung iba dito, naiiwanan sa ere nang hindi alam ang dahilan. Okay? Nababawasan ang pagmamahal dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan. So ayan na, gawin nyo lang ng maayos yan. So kung may mga katanungan kayo pagdating sa aking mga tips, pwede kayo mag-comments, pwede ko rin sagutin yan at bigyan ng magandang vlog and videos na kagaya nito. So once again, this is Mamay Love Advice. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa ganun maging updated kayo sa lahat ng mga love advices na gagawin ko pa. So papaano mga kamamay, hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam.